Ayan, isang magandang magandang umaga. Luzon, Visayas, Mindanao. So, pakainin na natin ang ating alagang rabbit. Sakto lang guys, minsan lang ako makaakyat dito guys. Galing ko pa akong palengke. Ito eh, binibigay lang ng ating suki para pagkain guys ng rabbit. Oh. Ayan. Marami nito guys, ang planggana guys. Ayan, pinapagdiligan ng halaman ng ating misis. Ayan guys, oh. Ayan, mga sili niya, oh. So guys, bagong tanim na naman. Talong. Ayan, patola guys, may bunga na siya. Meron pang kalabasa guys, oh. Ayan. Dito may kamote, saka pinya. Pinaghalo-halo niya lang. Lahat po ng mga pangkailangan sa pagluto-luto, yung makukuha dito. Yung mga sili. Ayan ito. Meron po tayo ito pang ano nga ito guys. May kamuting baging. Yung kalamansi bumubunga na guys, oh. May blueberry guys, yung panggamot guys sa ano, high blood. Probado po yan. Ito naman, luya. Tanglad, panglagay sa gulay. Ayan. Malunggay, meron pa guys, oh. May ubi pa. Ito guys, may mga pula na, oh. Pasitis ba?
Ayan. Okay, okay na po. Tapos na tayo guys. Hanggang sa muli po guys. Pag nagustuhan ng ating video, pa-subscribe na lang po. Edwin Manoy, Asne T V. Thank you for watching.